Sanding. Para sa akin, ito ang isa sa pinaka-boring na part sa paggawa ng mga projects. Pero ito rin ay isa sa pinakamahalaga dahil dito makikita ang ikagaganda ng ating mga finishes. Kaya para maging mas masaya ang pagsasanding, mas maganda kung meron tayong mga power sanders. Mapa-orbital sanders man yan o random orbital sander. Pero mas maganda kung pareho kayong meron dito. Pero marami akong nababasa mga tanong na kung isa lang ang budget para sa sander, ano ba ang mas kailangan ko? Kaya panoorin itong video na to dahil sigurado makakatulong ito sa pagpili mo. Now, meron lang akong sample surface dito na pininturahan ko ng itim at yung base nito ay white para makita natin yung magiging mga scratches ng mga sanders natin. So both of these sanders are orbital sanders dahil yung motions nito ay paikot habang ginagamit. Itong orbital sander na ito ay hindi lang basta-basta nag-vibrate ng isang direksyon, kundi paikot ang vibration nito. Tinatawag din itong palm sander or 1/4 sheet sander dahil yung one whole sheet na sandpaper ay pwede mong hatiin sa apat para ilagay dito. At ito namang orbital sander na ito, bukod sa nagbabibrate yung disc niya ng orbital motion, umiikot din ito kaya random orbital sander ang tawag dito. Now going back to our demo, meron din akong sanding block dito just for comparison para sa mga scratches na magagawa ng mga sanders natin. At lahat ng ito is puro bagong mga 120 grit sandpaper ang nilagay ko. So bago tayo magsimula sa ating demo, unahin muna natin yung tamang paggamit nitong random orbital sander. May mga do's and don'ts din kasi ito pag ginagamit mo. So unang-una, dapat hindi muna naka-start yung motor pag magsisimula ka. Ilalapag mo muna ng flat ito sa surface, tsaka mo i-start. Dahil pagka inon mo na ito bago ilapag, maaaring mawalan ka ng control at magkakaroon pa ng scratches yung finish mo. Lalong-lalo na pagka nasa last coat ka na. And then dapat wag mo ididiin itong random orbital sander. Hayaan mo lang yung weight ng sander ang magdiin sa kanya. Kung minsan doon tayo nagkakaproblema kaya hindi tumatagal yung mga velcro hooks na sander natin. At yung speed naman ng pagsasanding, dapat hindi mabilis. Yung tama lang na nadadaanan niya ng maayos yung surface. Kasi kung bibilisan mo yung takbo ng pagsasanding nito, ay para ka rin lang nag-hand sanding. Mawawala kasi yung purpose ng pagka-random orbital sander niya. And then, pagkatapos mo mag-sand, iaangat mo muna ito bago patayin. Kasi kung pinatay mo to nang tumatakbo pa siya, babagal yung ikot niya. At dahil sa bumagal siya, mag-iiwan ito ng swirl marks. So, naunahin muna natin tong random orbital sander natin.
So sa 6 passes na ginawa ko, ito yung scratches na nagawa niya. Ngayon, ito namang orbital sander ang gagamitin natin. So ito naman, yung sa orbital sander, naging ganito yung scratches niya. So inom naman natin itong hand sanding lang. So yung ginawa ko dito ay 20 passes. Etong dalawa na power sanders natin is 6 passes yung ginawa ko. And ito nga is 20 passes. So sa pagsasalat, no, mararamdaman mo na mas makinis tong random orbital sander. At kung makita nyo yung direction niya is iba-iba. No, kaya itong random orbital sander, pwede rin to gamitin na across the grain. At ito namang isa, mas maganda talaga to kung with the grain yung paggamit natin. At ito naman, 20 passes, pero tingnan nyo naman, no, magaspang din siya. Ramdam ko yung pagkagaspang nung 120 grit. So para mas makita natin yung magiging resulta, no, pipinturahan ko ulit to para makita natin kung ano yung impact ng scratches pag nagkaroon na siya ng top coat. Pero malamang sa malamang magkakaroon ng marka yan dahil 120 grit nga yung ginamit ko dito. And usually naman pag nag-finish ako is 240 grit. Para pag nilagyan mo na ng top coat na pintura, hindi mo na makikita yung marka ng sander. So pipinturahan ko muna ulit to. So eto guys, na napinturahan ko na ulit siya. And tingnan natin itong sa random orbital sander. So as you can see, hindi makikita masyado yung scratches niya. Dito naman sa orbital sander, kung makikita nyo, kita pa yung mga linya-linya, no? At ito naman sa hand sanding natin, medyo mas okay pa nga to kumpara dito sa orbital sander. So yung mga ginawa natin dito is 6 passes lang dito sa mga power sanders natin. 20 passes lang dito sa hand sanding. So yun nga, 120 grit yung ginamit ko dito sa mga to para lang makita nyo yung magiging result pag napinturahan na. Kaya rin namang ma-achieve yung kinis nitong orbital sander, yung nagawa ng random orbital sander. Pero mga ilang passes ang gagawin mo dyan. Pero yun nga, sa final sanding, mas ginagamit ko talaga itong random orbital sander na nilalagyan ko ng mas mataas na grit na sandpaper.
So sa finishing, obviously, sa pinakita ko sa inyo, is mas okay itong random orbital sander. Pero sa mga projects naman, hindi lang puro flat ang mga surfaces na sinasand natin. Kaya dito naman lamang ang orbital sander. Dahil gamit ito, pwede natin lihain ang mga corners at mga edges ng mga projects natin. And hindi ko man ina-advise na itong gamitin nyo sa mga edges dahil unang-una, kailangan mo itong diinan at mawawala ka sa balanse. At sa ganung paggamit, doon din nasisira yung mga velcro hooks natin. Kaya sabi ko sa inyo, mas maganda kung itong dalawa ay meron kayo. So lahat naman ito ay finishing sanders. Kahit itong sanding block ay finishing sander din dahil nagfi-finish na tayo. Marami kasi akong napapanood na ito ay finishing sander, na ito ang huling gagamitin bago ka mag last coat. Pero nakita niyo naman sa pinakita ko na mas reliable itong gamitin. Pero gaya nga ng sinabi ko, parehong finishing sander ito. Pwede rin ito, basta lagyan mo lang ng fine grid and kabisaduhin mo lang kung paano ito gamitin. So I think that was it. And syempre, magpapasalamat tayo sa Lotus Tools Philippines dahil sa pinadala ng malulupit na sanders at poging-pogi pa. Basta tatak Lotus, tatak pogi.